Mahigit fourteen thousand na security and safety personnel ang nakatokang magbabantay sa mga sementeryo sa Davao City. May report si Jay Lagang ng P T V Davao Live. Jay?
Rise and Shine na Dayan, siniguro ng uh, Public Safety and Security Office na mayroong sapat na security at safety personnel na magbabantay sa mga sementeryo dito sa lungsod ng Davao para sa Undas two thousand twenty-three. Dayan, ito ay sa kabila ng deployment ng mga kapulisan at iba pang mga law enforcement units sa kakatapos lang na barangay at sangguniang kabataan elections kahapon. Ayon sa P S S O, aabot sa mahigit fourteen thousand na security and safety personnel ang ipapakalat sa buong lungsod na bahagi ng Oplan Kalag-Kalag two thousand twenty-three simula kahapon October thirty hanggang sa November three. Kabilang sa mahigpit na ipapa-, ipapatupad ng security forces sa nasabing mga araw ay ang pagbabawal sa overnight stay sa mga sementeryo ng lungsod na napagkasunduan na umano ng mga public at private cemetery owners. Nilinaw ng P S S O na ang security at safety concerns ng mga taong bibisita sa kanilang mga mahal sa buhay ang ikinikonsidera sa desisyon na ipagpatuloy ang pagbabawal sa overnight stay sa mga sementeryo. Ipagbabawal din, Dayan, ng Public Safe o ng Davao City Economic Enterprise ang pagdadala ng sharp o pointed objects, pagsusuot ng coat, pagpapatugtog ng malakas na music o karaoke, sugal at ang pagdadala ng inuming nakakalasing sa loob ng sementeryo. Patuloy ding umiiral ang gun ban dahil sa barangay at S K elections, kaya bawal ang pagdadala at paggamit ng armas. Maglalagay din ng emergency tents sa bawat entrada ng mga sementeryo upang kaagad na maasikaso ang mga mangangailangan ng emergency o iba pang mga pangangailangan ng mga taong bibisita dito nga sa sementeryo. Dayan, sa kinatatayuan ko ngayon, nandito tayo ngayon sa Davao Memorial Park sa Matina, Davao City. Isa lamang ito sa thirty-five cemeteries dito sa Davao City kung saan eleven dyan ay ang uh, private at uh, ten naman ang public at uh, ang iba ay mga barangay-owned public cemetery. Inabisuhan din ng uh, mga otoridad ang uh, publiko na i-check ang uh, official Facebook page ng City Transport and Traffic Management Office para naman sa traffic flow ng iba't ibang public cemeteries o iba't ibang mga sementeryo dito sa lungsod ng Davao. At yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Jay Lagang para sa Bayan.
Maraming salamat, Jay Lagang.